Welcome back to my YouTube channel. So, ayan guys, nakita nyo naman nagbabad ako ng kojik sa mukha ko. So, ngayon lang ulit ako nagbablog kasi wala naman talaga akong ginagawa eh. <laughs> Ayan lang, nakaupo lang ako dito. Ito pala yung ginagamit ko guys para safe si baby. Hindi lang sa, hindi lang sa akin, pati si baby. Ito siya. So, isang araw four times ako kumukuha ng blood ko para make sure kung bumaba ba yung sugar. Ba't meron akong ganito, no? Nabuntis ako pero meron akong ganyan. Yun, ito siya guys. So, mamaya na naman. Mamaya, pagkatapos kumain, kukuha na naman ako ulit. So, yun. Ay, nagawa ako, nababad ako. Tapos maghihilawas na din ako mamaya-maya. Bumili ako kasi. <laughs> Pumunta kami kanina sa Tanauan. Bumili ka ako ng gamot. Kasi naubusan ako ng calcium tsaka vitamin. So, bumili kami doon. Nahingal na ako guys. Pag isang, kahit nagwalis lang ako guys, pagod na agad ako. Mag eight months na si baby. So, sa may mga anak na ako. <laughs> Excited na ako, Lord. Makita ko yung anak ko. Sino kayang kamukha ni baby? So, kaya, kaya sobrang excited na talaga ako. Dahil basura, hiningal ako pag ano. Pag... Ay, ako. Ay. Kunting galaw ko lang guys, hingal na hingal na ako. Ah, antok ako ah. Nakatulog ako kanina. Dalawang beses sa tulog ako. So, pagod ako sa biyahe kanina papuntang Tanauan. Tapos, pagising ko talaga sa umaga, ang, ang bigla na lang ako naantok.
<laughs> Inaano ko, heartburn. Meron na, ito guys, na, ngayong buntis ako, meron akong ganito. <laughs> Di ko alam ano yan. Hingal ako. Ito guys, labahan namin to. Di pa namin napalabahan kasi yung isa sobrang busy tapos may ano pa siya, lagnat. Yan o, ito, daming labahan. Meron pa yun sa box. Labahan namin yan. Kaya di pa kami nakapagpalaba. Naglaba na lang kami ng kailangan namin suotin. Kasi yung isa sobrang busy. Hindi naman pwede ako kasi mabigat yan. Hindi ko kaya. Di ko din alam, malayo kasi yung laundry dito. So ako, di ko alam kung mag-uupa ba ako ngayong April kasi maganda din naman mag-upa ka kasi may peace of mind talaga. Kailangan ko lang talaga may kasama kasi hirap. Kaya ko naman mag-alaga, kaso lang, kaya ko mag-alaga sana ako. Kaso lang, ang problema ko, cesarean ako eh. Bawal ako mag, ano eh, magbuhat, bawal ako mag, g-, ano, ano, ang ano ko lang, yung magluto, maglaba, magwalis, yun talaga guys. So, ang hirap. Pero pag nasa Naval ako, di ko na kailangan kasi andyan naman yung mga pinsan ko eh. Dami sobrang kalat sa kwarto. Pakakalat parang, ano, parang, ay, wala na katira dito. Oh, kalat, pagod ko eh. Natamad talaga. Humaba na yung hair ko, tas itim na dito yung buhok ko. Ganun. Yung isa wala, di pa umuwi kasi nasa Tanauan pa sila nag-attend ng meeting. So, ah, mamaya pa naman din ako kakain ng seven thirty. Kasi mga eight thirty ako kukuha ng blood ko. Ito siya guys, oh, na, puro na siya, oh, napagod na to. Ito siya. Dito kasi ako nagtutusok eh. Nag-i-inject dito.
Yung pinagbawal sa akin pagkain, yun yung gustong-gusto ko. Ay, wala ko. Pag ako lang mag-isa, parang, parang tanga, nagmuni-muni lang ako. Muni. Nag-isip. So, ayun guys. So, buti na lang. Wala na akong problema kasi nakakuha na ako ng PhilHealth. Kaso, nag, kaso nagbayad ako talaga. Kasi di ko na siya nahulog-hulugan. So, nagbayad ako. So, at least, pag mga anak ako soon, kasi cesarean ako, mga anak ako sa May, may bawas na kasi may PhilHealth na ako. Yun. Sabi niya. Nakakapa, ano, hingal. So, ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog ko for today. Please like and share and sana supportan niyo pa din ako sa YouTube ko. To all my supporters, to, to all my viewers, sana supportahan niyo pa rin ako. Thank you. So, ang dalawa na kami magba-vlog. <laughs>